Ang laki ng maguro. Bandang palikpik siguro to. Laki oh. Tuna. Yung parang papalikpik yata niya oh. Laki. Sarap nito. Isabaw! Luluto pa ako ng sabaw. Ayan. Nakachamba tayo ng tuna sa supermarket sa Aeon. Ito, nakachamba sa gabi. Alam mo sa gabi, maraming sale sa gabi eh. Ah, sa gabi, sa mga bandang hapon. Yan, nakachamba. fifty percent discount. Hehehe. Ngayon, magsasabaw tayo ng tinolang isda. Oops. Okay. Yes, nakachamba kami. Nakachamba, oh, sarap niya, no? Sushi, oh. Ay, sushi, sashimi. Kaso hindi pwede na to. Pinagtirhan na to ng sashimi. Pinagtanggalan na to ng sashimi, yan, yung otoro. Chutoro, otoro, tawag. Yung mga, yung taba ng isda. Yung bandang taba ng mga isda, sinasashimi. Sarap nun. Dati hindi ako makain nun eh. Natikman ko unti-unti yun. Sarap pala. Yung otoro ng ano, maguro, ng tuna. Tsaka yung salmon. Sarap. Akala ko kasi malangsa, hindi naman pala. Basta sawsaw mo sa toyo at na may wasabi. Yan. Tapos natutunaw, parang natutunaw sa bibig pag kinakain. Sarap. Pero ang kain lang nun, pakonti-konti lang kasi nakakasawa rin. Hindi daw dapat madami kumain ng ganun. Konti-konti lang sabi ng mga Hapon. Kasi nga nakakasawa rin. Okay? Magluto na tayo. Cooking time!